Oh, mga boss, nakakasa na yung ating gate. Yan ang ating bisagra. Yan ang ginawa nating bisagra. Tibay kaya yan? Matibay po yan. Tingnan mo naman, pati sulpak nilagay na sa gate. Pati yung sulpak. Lagyan mo lang bala dun sa butas na yun. Sigurado sabog. Ilagyan din natin ng gulong. Ang gusto ng ating tropa. Automatic door lock. Okay na guys. Medyo tagilid lang yung ano, poste. Malaki din tingnan. Bali folding yan. Folding. Hindi natin mabuksan, nakalock. <laughs>